Masakit po ang nangyari kay former President. Sa kalawakan po ng bansa, na hinawakan niya, siguro po hindi po lahat naging loyal at suporta sa kanya sa mga kasama sa gobyerno.
Nanawagan ng panalangin mula sa kanyang mga kabalen si Pampanga Governor Lilia Pineda para sa kilalang kaalyado at kumare na si second District Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Sa kanyang State of the Province address nitong Lunes, isang minutong katahimikan ang inialay ng gobernadora para sa mabilis umanong paggaling ni C G M A. Ayon kay Pineda, dapat ipagdasal ang kondisyon ng dating Pangulo matapos ang isinagawang cervical spine surgery nitong nakaraang Biyernes. Ang operasyon ni Arroyo ay isinagawa dahil sa karamdaman nito sa kanyang gulugod.
Yung prayer, kasi bilang Kapampangan, marami rin nang siya natulong sa ating probinsya mula pa Pinatubo, yung budget ng ten billion sa Pinatubo, no? Ito siyempre, eh, dapat bigyan din natin ng, ng kapasalamatan.
Nagkomento rin si Pineda sa mga kasong kinaharap ni Congresswoman Arroyo.
Sana lahat naman ng mga issues na mga hinahanap, tinatanong, yung mga graph, siguro makakatulong yung kanyang mga ahensya, kung ano mga ahensya yon na naka-involve dito sa mga issues. Na sana um, mapaliwanagang mabuti kung ano ba talaga yung mga issues na yan.
Humihingi naman ng suporta ang gobernador sa kanyang mga kasamahan sa pamahalaan.
Sana po ibigay niyo lahat ang suporta sa akin. Sana po hindi ako magkakamali. Sana po huwag niyo akong bibigyan ng mali. Sana po lahat diretso. At sana po lahat magtulungan tayo.
Kasama si cameraman Jeremy Dimala, ako si Don Soyong nag-uulat para sa C L T V thirty-six Balitaan.